Mm, hello. <laughs> hello. Oh. Hello. Keep, keep. Hello. Hello. Kiyomi! Hello. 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 Hello.

bait bait ay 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 mmm sarap meron ka pa sa bibig meron ka pa sa bibig mmm sarap n pa ah Superman, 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 Superman. Superman. <laughs> hello, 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 <laughs> Superman, Superman, hey <laughs> hey hello Hello. O, huwag mo kain ng paa mo. Huwag hmm, mo kain ng paa mo. Hello. O, huwag mo kainin yan. Hello. Ay, laki rin ni mommy, oh. Wala pa rin yan ni mommy, oh. Wala pa rin siya ni oh. Ang laki-laki naman rin siya ni mommy. Ano ba yan? Ano ba yan? Laka-laka naman yung ni Mami. Saan ka pupunta?